So guys, yan pala yung bahay namin. <laughs>
Buhay ko. Maluoy ka.
Sabi ano, may tabi.
Wala.
Hey.
Wala na lahat. Wala
May tabi lahat. Nagbilang sila.
Wala na lahat.
Manlimas kita, guys. Oh, dyan ano ma? Brush. So, ayan pala yung mga damit namin. Ayan, oh. <laughs>
Wala na kaming damit, guys.
So, ayan yung sitaw, naglutaw. Suraon ta namton kakulo san aga. Ayan yung bagpak ni Bobo. <laughs> Sayang ang gamit. Binunaka namin. Nagkadaot. Ang aming lababo. Wow! Ang bihon namin. Wow! Blurred. Ang aming gamit sa pagkain. Bulaga. May balot Pinoy nga po palang napadpad dito sa aming bahay. <laughs> Balot Pinoy. Sunod-sunod sini, Ben, may halas sini didi.
Baka may halas yan, guys.
Ang una ni Mama. Wow! Tinaihan pa ng daga. Ang kwarto namin. Wow! Ang linis ng kwarto. Wow! Uy. Uy, basa man ngayon. Ala, may nawara ngadi na kwarta. Baa, baa, baa.
Life update. Nakakatamad maglinis.